Relax lang, huwag tayong magmadali kasi pagod pa yan si tatay.
two percent.
Ha? Huwag natin biglain.
Ito, pwede na, pwede, pwede na ba ito?
Ha? Oo, basta kasya. Kahit ano.
Ayaw mo dyan. Babasa. Pagtapon ng tubig.
Ano, Mike?
Pero maganda maguntingan muna. Kasi kahit anong paligo natin dito, mabaho pa rin.
Gunting.
Ha?
Ay, tingnan ko may gunting ako sa motor.
Ayan, gunting na
Anong pangalan mo tayo? Hindi, hindi, hindi. Mamaya. Pagod ka pa. Ako lang muna yung ano. Ako lang muna yung maliligo. Taong grasa na rin ako eh. Ha? Anong laman ng mga bulsa mo tayo? Baka may babasa. Ilabas mo yan. Ano yan? Sige, lahat. Ilabas mo. Tingin. O, akin na. Itabi ko muna yung laman ng bulsa. Ah, ano? Itabi ko lang muna tayo. May pera ka? Ayun. Ang daming lighter. Saka barya. O, para hindi mabasa. Tabi ko muna ha. Wala na? Sa likod tayo. O, bago ang lahat tayo, anong pangalan mo? Kailangan malaman ko pangalan mo tayo. Oh, may pera. Oh, barya. Oh, may uh, twenty, thirty, forty. Ano? Stop! Tayo lang natin yung gunting tayo kasi.
Balik nga lang.
Oh, sige, try mo guntingan.
Makatay ang data.
I-razor pa rin natin. Si Kuya Bal. Huh? Okay lang.
Kuya Bal. Dito na sa kusina.
Ipunin mo yung buhok niya.
Sige.
Oo.
Maapaw na yung tubig doon. Gupitin na natin tayo, ha? Kalbuhin na natin, ha? Ikaw maggupit, Kuya Bal.
Ano ba?
Oo, sige, huwag na.
Taga Uleya, Malasiqui.
Ay.
Ako na rin? Ako na pagsabi, ikaw na.
Ano?
Grabe, eh. Pagsama-samahin yung hair ni tatay, ha?
Ito ang plastic.
Ayan, si tatay. Gugupitan na tayo.
Ay, natanggal ang tenga.
Ayun, grabe, ano? <laughs> May tunog pag binagsak, eh.
Malagot. Malagot.
Ang gwapo kasi.
Tumatawa lang si tatay, eh. Kung ano-ano na yung pinaglalagay niya sa buhok niya. Pero paano natin masero-sero yan?
Yan yung lighter tayo.
Tapon na lahat yan. Pera lang maiwan dyan. Hiwalay mo, huwag mo ihalo. Tapon na yung basura na yun. Pera lang maiwan dyan.
Ganun sombrero ni tatay.
Hirap pa tayo ng maayos na ano. So ayan mga kababayan po nang nandyan ay salamat po sa inyong uh, walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie. Mga kababayan, muli po akong nananawagan sa inyo. Uh, i-share po natin ang videong ito para nang sa ganun ay makita natin mabilis ang uh, uh, mga kamag-anak ni tatay.
Siya na, hindi ko Mamaya na.
Pero maputi pa naman si tatay, kaya lang yun, eh, hindi ko lang alam kung ilang taon na yan sa lansangan. Kasi yung kanyang uh, uh, hair, dikit-dikit na po talaga.
Sige tayo, gwapo ka na natin.
Ayan. Pasensya na kayo mga kababayan, no? Uh, gumawa lang kami ng paraan para matanggal yung buhok ni tatay na dikit-dikit. Kaya nasa kabilang sasakyan pala yung pang uh, razor namin. Kaya maliit na gunting pa lang. Pero wag po kayo mag-alala mga kababayan. After natin paliguan si tatay, mabihisan, tsaka pwede nating uh, uh, pagupitan ng maayos. Baka magtataka po kayo bakit ganyan ang gupit ni tatay. Sabi ni Liz, Liz Perez, pakalbo na lang. Yes po, ganun po ang mangyayari dyan. Kalbo na po talaga ang gagawin natin para maging malinis. Pero gaya na aking sinabi mga kababayan, naiwan po yung razor namin sa sasakyan. Nasa kabilang sasakyan po kaya hindi nadala. Kaya pansamantala ayan, gagawan na lang muna ng paraan ni Kuya Sam para maginhawaan si tatay. Tay, anong pangalan mo? Ha? Pangalan mo, tay?
Tay, ilang taon ka na po? Tatay. Watching from Marinduque. Ayan. Kay Jing Mendoza, salamat po sa inyong suporta. Sa lahat po nang nandyan mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Uy, natanggal.
Ayan.
Paggawa na tatay.
Ha?
Parang ano, parang pinagpagupit.
Gwapo naman ni tatay eh, no?
Yun.
Ayan, pati bigote.
Pogi.
Pogi ni tatay, ha? O, baka magupit mo yung ano.
Nguso.
Watching from Antipolo City. Ayan.
Pogi ah.
Annie Bulmar.
Putol kasi yung isang kabila.
<laughs> Lalim.
Kaya hindi ano.
Ilang minutes mo pa? Makita. Tanggalin dahan-dahan. Okay lang. Thank you so much po sa pa-star nyo mga kababayan. Thank you so much po. Thank you po sa inyong uh, support.
Ito dyan, dito mo. Dito mo paaraw kay Roski.
Sino siguro dad? Okay.
Ha?
Umanggo, umanggo ko.
Hindi na pala ko.
Ha?
Pwede na.
Pwede na paliguan. O, sige, si Kuya Bal naman na magpaligo. Ha? Tay, ready ka na? Paliguan na?
Wala. Iwan mo.
Kaya ang damit niya. Wala siya.
Ayan, o, tignan nyo yung ano, yung buhok niya mga kababayan. Tigas.
May remembrance na tayo.
Tatay eh.
Matay.
Oh.
Punit.
Bilib na talaga ako sa'yo, Sam.
Ba?
Galing.
No, no.
Ayan, pasensya na kayo mga kababayan, no? Uh, ganito talaga ang trabaho ng Team Daddy Frankie. All around kami lahat. No?
Itim na tayo.
Kaya ikaw kabayan, gaya ng sinabi ko, kung uh,
Yan.
Itim na tayo.
sakaling uh, nasabayan sa iyong kain, uh, pasensya na po.
Puputok.
Ha?
Puputok.
Pumuputok.
Hmm.
Bilhan natin ng roll-on si tatay. May dalang sibuyas. Tay, may dala ka sibuyas?
Hindi na. Oo.
Eh, siyempre, jacket pa lang. Oh.
Ay. Parang taniman ng ano yan tayo.
Taniman ng luya, ano tay?
Luya.
Parang nasa pasali ah.
Buhos tubig agad para mabawasan. Watching from South Korea, Daddy Frankie from G G. Ayan, pa-share po yung live mga kababayan.
Buksan muna natin.
Bo.
Salamat po sa mga nagpapadala ng star ninyo. Salamat sa suporta ninyo sa Team Daddy Frankie. Ayan, may pambili kami ng uh, shampoo ni tatay. Yung tainga niya, may tumubong gabi.
Ano yun?
May gabi na tumubo.
Buhok talaga?
Tanggalin niyo yung mga lupa.
Ay, may buhok na.
Peli Di Torres. Ayan, thank you so much po. Mapapanood nyo sa upload namin mga kababayan kung paano namin siya nakita, kung saan namin siya nakita. Abangan nyo lang po. Karaniwan talaga ginagawa ng Team Daddy Frankie pag may na-rescue or napulot kaming mga ganito, nagla-live po talaga kami para mabilis natin mahanap yung kanyang uh, pamilya.
Ah.
Madali nating makuha or matunton ang kanyang uh, kamag-anak.
Okay.
Tay, oh yeah, yung binti.
Grabe ah.
Nako. Sabi ni Madeline uh, Escobar Romero, baka pipi si tatay. Yes po, ngiti-ngiti lang siya kabayan. Aiko Sako, mega love shoutout po. Laging nakangiti si Uncle. Sabi, opo, kanina pa yan, ngiti-ngiti lang. Maputi siya, oh. Tay, may brief ka ba? Tanggalin na natin yung short mo. Ha? May brief ka, tay? Tayo ka, tay, para malinis.
Mamatay na si Uncle ah.
Silipin niyo ako, may brief. Ha? Silipin niyo para matanggal.
Wala eh.
Wala? Ah, wag. Buhusan. Buhusan mo tubig yung hinihilod ni ano. Lolita Espirito Mina. Ayan, thank you so much po. Mga kababayan, maglalambing po si Daddy Frankie, mga kababayan. Pakishare po itong maraming maraming salamat po. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo mga kababayan, ay mga katulong tayo sa ating mga kababayan. Ah, sabi ni Renel Guevara del Mundo, pa-shoutout po Daddy Frankie from Pampanga. Ayan, shoutout po mga kababayan natin dyan sa Pampanga. Yan, mga kababayan, salamat po sa pa-star ninyo, no? Salamat po sa star ninyo. Malaking tulong po yan, mga kababayan.
Uncle, ayos ka lang? Ah?
Artistahin si tatay.
Dapat daw sabon
Okay na.
Oo.
panlaba.
Ay, mahirap yun mga kababayan. Okay na po to.
Ano na, Kojic na lang. Gold.
Kujik.
Kajik.
Oh, para pamot mo.
Paputi.
Naubos ng isang Kojic.
Uh, hubarin ang damit para malinisan. Ayan, mamaya po kabayan kasi bawal po kasing uh, uh, videohan yung mga nakahubad.
Kahit malaki ang dede ni tatay.
Ayan. Ha?
Malaki ang dede niya.
Oh, makikita kasi yung uh, mga private part. Bawal po sa mga video natin.
Yan.
Maria Ana, salamat po sa ano, uh, one hundred star nyo po.
Yan, yan, chan.
Ayan, salamat po, salamat.
Chan, chan.
Salamat sa five star ninyo, salamat sa pagmamahal ninyo mga kababayan.
Koko mo yung titi mo. Ta.
Kukuhin mo.
O, ayan.
Okay.
Tayo ka, tayo, tayo.
Te, te.
Tayo ka.
Tayo, tayo. Ayan, dukutin mo si Guryo.
Dukotin mo siguro.
Pati yung puwet.
No, ayan, para malinisan maigi.
Kabila.
Salamat sa pag-share, Gigi.
Sa titi. Kaya.
Ayan.
Ah, kaya na. Sabon, sabon. Okay. Sabon na, sabon mo yung
Armida Blumen, thank you so much sa
Kunin mo yung
titi mo, tay.
five star nyo po.
turat mo.
Ha?
Yung titi mo, sabon mo. Ah, marami na. Ah, nagligo na siya mag-isa.
Baka lumitaw bigla.
Baka lumitaw bigla. Hindi. Ayan, itaas ko na lang, baka lumitaw. Oh.
Sabon, sabon.
Ah, tay, okay?
Shout out Daddy Frankie from Hawaii. Ayan, sabi ni Ma'am Gloria. Baka malaglag yung short ha, makita yung tarugo natin. Boss Jesse. Ayan. Ruby Rose, mega love shoutouts po sa inyo. Ayan, taga saan po kayo? Salamat po sa one hundred star. Ayan, salamat po. Steve Sokgang. Ayan, shoutout. Elma Parero. Ayan, thank you so much po sa star.
Sabunin mo yung turat mo.
Gwapo na tatay.
Artistahin si tatay.
Pogi si tatay, para siyang taga Baguio or Benguet. Opo, parang Ilocano siya mga kababayan. Kaya lang hindi nagsasalita, panay smile lang. L J A Lisote. Ayan, thank you so much po sa pa-star ninyo. Saan ka nakakita, no? Dito lang yan. Guminhawa agad si tatay. Yung mata niya may muta pa. No? Watching from Italy, from Vicky Castillo Magsino. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat mga kababayan, no? Lahat po nang nandyan, maraming maraming salamat po.
Na.
Pakishare po yung mas makatulong pa tayo.
Sabon. Sabon. Sabon ako lang.
Yung mata mo.
Ayan, kunti-kunti lang, huwag malakas, baka hindi makahinga si tatay. Robiros, thank you po talaga. Salamat din po. Ayan, salamat sa pag-tune in nyo. Lahat po nang nandyan. Jing Matias, thank you so much po sa pa-star ninyo mga kababayan. Thank you, thank you po. Gwapo pa naman si tatay, sabi ni Jacel Briones. Yes po. May tsura si tatay. May hair pa siya dito. Tisoy si tatay eh.
Okay na, okay na, okay na.
No? Tay, napreskuhan ka na. Ano pangalan mo? Ha? Tay, ano pangalan mo? Napreskuhan na si tatay eh. Alma Gagi, yan, thank you so much po sa pa-star ninyo. Maraming maraming salamat. Di ba? Tisoy si tatay.
P P ata si tatay.
Ha?
P P.
Pipi? Kuya Bal, ang gwapo ni tatay. Pero siguro nasa fifty-five pataas to, ano? Tay, ilang taon ka na po, tay? Please. Paano ba mag, ano, Kuya Rizky? Language, sign language. Paano?
Hey, father, how old are you?
Sign language, hindi salita.
Son? Ah, ah, ah,
<laughs> Loko ka talaga. <laughs> Sherilyn Rodriguez, thank you so much po.
Ah, ah, ah.
Beth Bernardo, mega mega love shout out po. Ayan, baka pipi, opo. Sir, toothbrush po siya.
ayun.
Tay, patingin ang ngipin mo, tay.
Wala na.
Ha? May ngipin ka pa?
Wala na.
Wala nang ngipin si tatay. Yung mata niya sa kanan, may muta pa yata.
Ayos.
Wala na ba?
Wala, tinanggal.
Wala.
Tinanggal.
Meron pa. Oo. Oo. Maghugas ka. Tubig pa, tubig pa.
Diyan lang tayo.
Upo ka lang, tay. Upo ka lang.
Mamaya ka na magtsinelas.
Oh, upo.
Saan ba yung nail cutter mo?
Eh? Hindi.
Saan mo ba?
Nasa bag. Nasa kotse.
Kapag mo?
Dito?
Jen De Leon, thank you so much po.
Ito, nakalak yan. Nakalak yan, nakalak, nakalak.
Nakalak buksan saan?
Ayan, sige, paliguan niyo pa.
Sa pa? Banda?
No, last na yan, last na yan. Tabibihisan na natin, baka sipunin. Okay yung kamay mo, Jong?
Sabon pa.
Ikaw naman dito, mag-host.
Ko.
Ayan.
Shampoo.
Okay. Shampoo, shampoo na lang. Yun, para mabango.
Yan, Corazon Agot Olivar. Yan, good afternoon. Pa-share ng live para malaman natin mga kapamilya ni Kuya, ni Tatay.
Okay na? O, sige, para may panghugas kami.
Pa-share ng live.
Saan dito? Kuya saan?
Kuya, ano? Kuya Bal, ready mo ang damit niya, ha?
Marina Apilado, yan, Ermi Sikula.
Ayan, sa ano?
Haplos mo sa balbas.
Okay, okay.
Nasa bulsa ko iba. Tira mo dyan.
Ang puti na ni Tatay.
Shout out four point nine K live viewers.
Ang haba na ng kuko ni tatay ay.
Pwede yan nakatalikod, dubaran ng damit. Nakatalikod lang.
Ha?
Nakatalikod, dubaran ng damit.
Nakatalikod? Huwag na.
Ah.
Delikado.
Ang bango na ni tatay.
Wala naman, Kuya Sam.
Diyan, diyan. Hmm, diyan.
Ilalim, bro, ilalim ng dudo.
Okay, buhusan ko na, Sam. Ah, walang ano.
Bro, ilalim ng, ilalim ng dudo.
Alright. <laughs> Wala yung tabo.
Hmm?
Ilalim ng dudo.
Buhos, tay.
Ba pa rin, hindi pa rin matanggal yung ano.
Yung luya, naamoy pa rin yung sibuyas.
Jennifer Obes, yan, shout out.
Madulas pa rin.
Hindi basta-basta matatanggal yan.
Yan, Isa Tercero, yan.
Matagal eh.
Clarita Kahanap, yan. Pa-share ng ating live.
Hindi, siguro pag in-scuba natin.
<laughs>
No? Tay, taas mo yung kamay mo, tay. Scuba yung kilikili.
Marilo Antonio, yan, pa-share ng ating live.
Wala, Kuya Sam.
Ayan.
Taas yung taas mo.
Lakas.
Hindi yun, yung singit sa
Kabila, tay.
Aurora Amante, yan, magandang tanghali po. Salamat, salamat po sa
Mawawala yan, bro, pagka nagamot na yan.
lahat-lahat ng singit sa taas.
Pastar.
Yung palibot yung palibot.
Hmm?
And Lynn Evangelista po. Yan. Marilyn De Guzman, salamat po.
Oh. Yan na, masakit na sa mata.
Dele, Dele Or, Orticio, yan. Pa-share ng ating live.
Ito, mayroon.
Ginaline Saplan, yan, magandang tanghali, yan. Alma Kagul.
Thank you so much po.